Gusto mo bang malaman kung saan nagsimula ang thumbs up emoji? Hindi lang ito basta gesture. Alam mo ba na ang simpleng thumbs up ay may kahulugan na matagal nang ginagamit? Teka, paano nga ba nagsimula to? Ang thumbs up ay isang gesture na ginagamit na sa mga Roman times. Ibig sabihin nito dati, I'm giving you approval. Pero hindi lang approval. Pwedeng din itong magpahiwatig ng live or survive. Sa mga gladiator battles, kapag nanalo ang isang mandirigma, thumbs up ang ibinibigay bilang tanda na buhay pa siya. Pagdating ng modernong panahon, pinasikat ng internet at social media ang emoji ito. Madalas itong gamitin sa Facebook, Instagram, at kahit sa text messages. Simple lang, pero powerful. Kaya't ang thumbs up emoji ay hindi lang simpleng palakpak. Isang kasaysayan ng tagumpay at buhay na ngayon ay ginagamit natin araw-araw. Astig, di ba? Ngayon, kapag nag-thumb up ka, alam mo na ang tunay na kwento sa likod nito. Don't forget to hit like at share na to sa mga friends mo.